Ayan oh. Meron tayong papahunt. Ayan oh. Papahunt natin. Ayan yung lugar. Ayan, ayan yung lugar, ayan yung lugar. Dito, dito ko lalagay. Unahan na lang kayo. <laughs> Unahan kayo, sino makakuha. Pag naunahan ko kayo, wala na. Yung malalayo, huwag na pumunta. Pero yung malapit, huwag na rin pumunta. Baka maunahan ko kayo. Ayan, dito ko lalagay oh. Oh, may yelo, may sigarilyo, kompleto ah. Oh, ayan ah. Unahan na kayo, ngayon na. Ayun, ayun oh, may nakakuha na. Ayun, may nakakuha na. Ang bilis, ang galing. Ang galing po nung nakakuha kagad. Ayan oh, ayan yung camel, ayan yung ano, yung gin. Ayun, yung yelo, yun na siya. Nasaling kagad sa pitchil yung yelo. Ang galing, galing nakakuha kagad. Ang bilis. Ganun guys. Nakakuha na po yung ano natin. Pinahunt kanina. Magaling, magaling talaga tong tao na to. Magaling ka talaga. Next time ulit, next time. Abang-abang. Bye-bye.